Mariing itinanggi ni Direk Joel Lamangan ang mga kumakalat na balita sa social media na siya ang may-ari ng isang Facebook post na umano'y tugon sa akusasyon ng aktor na si Ahron Villena. Ayon kay Direk Joel, totoong nagpresenta siya na personal na maglagay ng plaster sa maselang bahagi ng katawan ni Ahron. Ngunit ito ay para lamang protektahan ang aktor. Sa pahayag ni Ahron, tatlong beses daw na nadaplisan ang kanyang private part habang nilalagyan siya ng plaster. Ngunit iginiit umano ni Direk Joel na wala siyang anumang masamang intensyon o pagnanasa kay Ahron. Sa episode ng Oras ng Opinyon, Talakayan at Diskusyon na mapapanood sa YouTube, ibinahagi ni Jobert Sucaldito na tinawagan niya si Direk Joel upang alamin ang kanyang panig tungkol sa issue. Kinumpirma ni Direk Joel na siya nga ang tinutukoy ni Ahron sa viral I G post. Ngunit ipinaliwanag na kaya niya ginawa iyon ay para lamang masigurong hindi matatanggal ang plaster, lalo na't may maselang eksena kasama si Lovi Poe. Dagdag pa ng direktor, ginawa niya ito upang maprotektahan si Ahron mula sa posibleng pagpapakalat ng maling impormasyon na maaaring magmula sa mga makeup artist. Iginiit din niya na ang kanyang ginawa ay walang anumang malisya o masamang intensyon. Ang isyong ito ay bunsod ng reklamo ni Sandro Muhlach laban sa dalawang independent contractors ng G M A Network na nang-abuso umano sa kanya, na siyang nagbukas sa usapin ng sexual harassment sa mundo ng showbiz.